So ayan guys, nandito tayo sa Plaza Fuente guys. Alam nyo ba guys, sobrang ganda daw dito. First time ko pala di dito guys kasi alam nyo naman, busy si Ox sa pagtatrabaho. Wala nang oras maggala-gala guys. So ngayon kasi free time ko kaya dito muna kami ni partner. So alam nyo ba guys, sobrang dami talaga ng tao. Tingnan nyo naman, di ba? Tapos ang ganda ng plaza nila dito. Minsan naman, mag-chill-chill naman tayo. Palagi lang tayong nagtatrabaho. So, so yan guys, while waiting sa aming order guys, kasi tapos na kaming mag-dinner. So yung amin lang, snack-snack lang muna. Para pawala sa laay guys. So marami talaga yung kumakain dito guys sa Plaza Fuente. Kasi meron naman talaga mga pagkain kung gusto mo. Kung gusto mo ng sinabaw, meron. Ayan. Pero si partner talagang nagsiomay siya kasi nag-craving siya ng siomay daw. So yung ano nila, Christmas tree dito, maganda rin. Maganda yung pagka-design, pagkagawa, charot. So ganda talaga ng, yung mga plaza talaga ngayon, talagang kumi, kumi, kutikap. Kasi nga, Christmas, diba? So dito lang muna tayo guys, maglakad-lakad. Baka may makita tayong mga ano dito, masasarap na pagkain. At tayo kakain na naman. So meron tayo silang pa water, water falls. Charot. So ayan guys, Merry Christmas na lang sa lahat. At sana um, merong mga biyaya na dumating sa inyo. Good health, yun lang yung pinaka-importante. Tapos with the family, uh, spending time, spending time with the fam. Na yung family ko pala ay baka next week ay darating na rin sila. So, Merry, Merry Christmas! And Happy New Year advance. So, hanggang dito lang guys. So, uh, uuwi na kami mamaya-maya. Katapos ito kasi, wait, parang inaantok na talaga ako. Hindi talaga parang inaantok, inaantok na talaga kasi anong oras na? eleven P M in the night. So, yung may, may mga kuti-kutikat. Tapos yung ano nila. So, that's all for tonight. Bye-bye.